Good morning po mga kaigan! Narito po tayo ngayon sa Tagkawayan, Quezon. Ito po yung aming ipinagmamalaki dito sa Tagkawayan, Quezon, ang ating resto bar na COYO. Kung mapapansin nyo po, ayan po, marami po siyang kubo. Ayan, ang gaganda po ng ating kubo. Alam nyo po ba kung ano yung pinakamaganda dito sa ating COYO? Yan pong kubo na yan ay libre. Tama po mga kaibigan, ang naririnig nyo, yun po ay libre. Ang babayaran nyo lang po dyan ay pagkain. Di po ba? Napakaganda po niyan. Dito po yan nyo matatagpuan sa Tagkawayan, Quezon. Tabing dagat po siya. O, kita nyo po, napakaganda. Lalo na po sa gabi, ang liwanag po dito sa aming COYO. Ayan. Pinagmamalaki po ng Tagkawayan, Quezon. Napakamura po mga kaibigan. Ayan, tsaka talagang makaka-relax kayo lalo na sa gabi. Ayan po, ayan ang ating COYO. Tabing dagat lang po siya mga kaibigan. Ayan. Kahit yan dyan, kahit saan kayo magpwesto dyan mga kaibigan, yan po ay libre. Wala po kayong babayaran. Kahit na po ay magpwesto kayo sa mga kubo. Wala po kayong babayaran kahit isang kusing. Ang babayaran lang nyo po dyan ay pagkain. Siyempre po, mag-order naman po kayo para na hindi naman po malugi ang ating resto bar. <laughs> Sa mga nagtatanong po, dito nyo po yan matatagpuan sa Tagkawayan, Quezon. Malapit lang po yan sa bayan mga kaibigan, kaya madaling hanapin. Yan guys. Ipagtatanong nyo lang po yan. Pag kayo'y nakarating ng Tagkawayan, Quezon, itatanong nyo lang po kung saan matatagpuan ang COYO. Malapit lang din po yan sa palengke mga kaibigan. Yan, di ba? Ang gaganda ng ating mga kubo. Ayan, mga kaibigan. Libreng-libre lang ho kayo tumambay dyan sa kubo na yan. Basta't mag-order lang po kayo. O, di ba? Pang-pamilya, ang laki ng kanilang mga kubo. Buong pamilya kasya. Basta't mag-order lang mga kaibigan. Ayan. Di ba? Ang ganda. Kailan lang din ako nakarating dyan kaibigan. Kaya talagang tuwang-tuwa ako. Aba, meron pala kaming ganitong ano dito sa Tagkawayan. Kailan ko lang napansin na meron din pala tayong mga resto bar na talagang kagaganda dito sa Tagkawayan, Quezon. Napakamura pa mga kaibigan. Ayan. Diba? Ang lawak niya. Kahit po kayo may sasakyan, pwede po kayong magparada yan. Malaki po yan ang space niyan. Meron po kayong paglalagyan ng inyong mga sasakyan. O, diba? O, lawak. Kung gusto nyo sa taas, meron din. Ayan, ang taas niyan ay pwede rin po kayong kumain dyan.